Yo mga ka-versus, pag-uusapan natin ngayon ang dalawang malupit na legend ng internet, si Johnny Sins at Jordi El Niño. Sino nga ba sa kanila ang mas astig? Tara, alamin natin. Unahin na natin si Johnny Sins, kilala bilang the man of many jobs. Saan ka nakakita ng isang tao na naging pool guy, teacher, plumber, masahista, pizza delivery boy at marami pang iba? Pero syempre, di magpapatalo si Jordi El Niño, ang the boy next door na akala mo simpleng bata pero malupit pala bumira. Si Jordi, kahit mukhang inosente, ay di umaatras sa anumang laban. Tila ba walang kapaguran ng batang to. At tulad ng idolo niyang si Johnny Sins, flexible rin siya sa kanyang mga roles. Pareha sila naging estudyante, personal trainer, pasyente, doktor, pool guy. Parehas malakas ang energy kahit pa mapasabak sa maraming babae. At syempre, parehas handang tumulong kung ikaw man ay may stock. Kung usapang performance naman, ay marami na silang babaeng pinasaya.
Oh yeah.
Yes, Daddy.
Kayo mga ka-versus, sino mas trip nyo sa dalawa? Comment nyo naman.